Ano si Racer? sir? Ano ng gas? Gas? Ito, oh. isalin mo yung gas ko, nandito dito Malayo pa gasoline nandito, andun pa sa Santolan Saan pa kayo papunta? Papunta kami yung Divis eh, awan Pilis mm -hmm. Ah, Pilis? Mm -hmm. Yung ano, yung mall? Oo oh. Ano so, sir oh? Hawa ka marito. Tapos takpan mo na itong ano kasi umuulan eh. Malalagyan ng tubig. So, may bangon kang gasolina sir. Alin yan sir? May bangon kang gasolina. Sa tangke ko? Ah, sa tangke. Okay na? O oh, sige Sir itaas mo yung hose Kasi may, may naiiwan na sa loob eh Yan tapos pigain mo Kasi may naiiwan aga siya sa loob Ayan sir, sige, okay. start mo Meron ba yan choke? Ha? Ah? May choke ba yan? Hindi to niya. Oo, oh, pagka ano, baga ano siya. Hmm. Uh, Ayan, makakarating ka na ng ano, pilis niyan. Kahit okay. ano, napagas na ako doon. Oo, aabot ah, na kayo niyan. Sige, uh, thank ah. Wala ka naman Wala naman. 煙が取れんが。いいいいいいいい